So ayan mga par, nandito tayo ngayon sa Infanta, Quezon. Ayun ang mga kasama ko. Si Eugene, si Kuya Emil at ang kanyang may asawa. Wala pa si Nino, nasaan na napunta. So bali apat lang kaming nakamotor. So ayun mga par, ang ganda oh. Diba? Wow, sobrang ganda. Diba? So pupunta kami ng Infanta, kakain lang kami, breakfast ride. So picture taking sila. Yes. So yan mga par, kakarating lang ni Nino. Di ba? Punas muna tayo ng ano natin, helmet dahil ang laking insekto nung tumama sa atin. <laughs> Oh yan, picture picture muna. Aerox B2, Aerox B1, Aerox B1, Airblade 150. Sheesh. Yan mga par, magandang umaga. <laughs> Woo! Pupunta tayo ng Infanta. Let's go. Ang lamig dito. Ganda ng kalsada. Maambon, di ba? Yun nga lang, nagka-problema. <laughs> Naputol yung bracket ng pipe. Oh, di ba? Woo! Ang lamig. Oh, daming manok oh. Grabe. Paakyat naman tayo mga par. Bakbak. Wow, di ba? Ganda.
Huwag tatawid. Woo! Wee! Wee! Wow, oh, di ba? Ito yung tinatawag nilang ano, Encantadia. Lagusan papuntang Encantadia, oh, di ba? Oh, ang ganda, mamen, ang ganda. Sobra. Sheesh! Sheesh! Oh, ha. Yes, sir. Okay. Ganda, oh. Ha. Hindi kaya maraming rider na pupunta rito kasi maganda yung tanawin, ang gaganda ng mga daanan, lugar. Siyempre, baka Pinas yan. Woo! Tuloy-tuloy lang. Hanggat di pa sumasabog ang Pilipinas. <laughs> Hanggat di pa magkakagera. Tuloy-tuloy lang sa rides. Let's go! Infanta Quezon!
Malapit na kami sa Jarels. Jarels? Yes, Jarels. Let's eat, mga par. Jarels. Saan tayo? Dito, doon. Ayan, si Emil. Saan tayo? Saan tayo?
Lalampasan na natin doon, sarado eh.
Diyan oh, baka meron dyan. Tara. Hindi kami kakain si Jarels. Jarels. Ah, meron dito. Sa Las Marquez. Yes. Yan ang mga malulupit na kasama dyan. Shoutout sa inyo mga par. Tara, breakfast.